Philippine Coast Guard nagpasalamat sa media sa suporta at pagkilala. Detalye ng balita mula kay Boy Gonzales, R29. Boy, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Nagpahayag ng pasalamat ang Philippine Coast Guard sa mga miyembro ng media kaugnay na patuloy itong pagbibigay ng suporta at pagkilala sa kanilang mga programa at operasyon. Ayon kay PCG Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan, malaki ang naging papel ng mga mamahayag sa pagbabahagi ng tamang impormasyon sa publiko, lalo na tuwing may kalamidad, search and rescue operation at iba pang gawaing pansiguridad sa karagatan. Dagdag pa ng PCG, manatili silang bukas sa pakipagtulungan sa media upang mas mapalakas ang transparency at pagtitiwala ng publiko sa kanilang serbisyo. Ito si Boy Gonzales para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Boy.